So, alright. Good morning, good morning, mga kamaster. For today's video ay magkakanto tayo ng ating fascia cover. So, yung fascia cover natin, hindi na natin yun puputulin. So, kakantuhin na lang natin na buo. So, sinukat ko na lang yung bandang dulo ng ating kakantuhin para sa ganon, tatama yung ating lapping at the same time tatama yung ating kanto sa mismong kanto ng ating sanepa. So, ayun. Let's go. Samahan nyo ako, mga kamaster. At pag nagkakanto ako, mga kamaster, ay itong triangle yung ginagamit kong pangmarka. So, ayun. Pagkatapos nating markahan ay guguntingin na natin. At pagkatapos natin guntingin, mga kamaster, ay itutupi na natin yung magiging inner part ng ating fascia cover. So, ganyan lang kadali, mga kamaster. Then, iguntingin natin yung mga excess. So, ayun, itupi na natin. So, ganyan lang kadali yung pagkanto ng ating fascia cover. So, ganyan. Yan yung magiging itsura ng ating fascia cover.